Kwento ni Tito.
Sa isang payapang bukid may isang munting palaka na nakatira sa tabi ng isang sapa. Masaya siya sa kanyang simpleng buhay, hanggang sa isang araw nakakita siya ng napakalaking baka na dumaan sa kanyang tirahan. Nang makita niya ang baka, bigla siyang napuno ng inggit.
Wow, ang laki-laki niya! Ang ganda ng kanyang katawan, at lahat ng hayop ay humahanga sa kanya.
Bulong ng palaka sa kanyang sarili. Simula noon, hindi na siya mapakali.
Bakit hindi ko kayang maging kasing laki niya?
Tanong niya sa kanyang sarili.
Sigurado akong kaya kong gawin iyon.
Kaya naman sinimulan niyang pilitin ang kanyang sarili na lumubo.
Tingnan niyo ako,
Sigaw niya sa ibang mga palaka. Huminga siya ng huminga, pinipilit na palakihin ang kanyang katawan. Ang ibang mga palaka ay nagbabala sa kanya.
Kaibigan, delikado iyan.
Tanggapin mo kung ano ka.
Pero hindi siya nakinig.
Konti na lang.
Sabi niya habang patuloy na lumulobo.
Malapit na akong maging kasing laki ng baka.
Ngunit sa kanyang kagustuhang maging katulad ng iba, hindi niya napansin na lumampas na siya sa kanyang limitasyon. And sa isang iglap, pop! Pumutok ang kawawa nating palaka. Ang kanyang pagnanais na maging iba sa kung ano siya ay naging dahilan ng kanyang kapahamakan. Kaya mga kaibigan, tandaan natin, hindi mahalaga kung gaano tayo kalaki o kaliit. Ang mas mahalaga ay tanggapin natin kung sino tayo. Bawat isa sa atin ay may sariling kagandahan at kakayahan. Huwag nating hayaang ang inggit ay maging dahilan ng ating pagkawala. Katulad ng ating munting palaka, marami sa atin ang minsan nakakaramdam ng inggit sa iba. Ngunit ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa pagtanggap at pagmamahal sa ating sarili. Kaya sa susunod na makakita ka ng isang bagay na nagpapainggit sa iyo, huminto ka muna at isipin, ako ay espesyal sa sarili kong paraan. Dahil sa huli, ang pinakamagandang bersyon ng ating sarili ay ang pagiging totoong tayo. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para laging updated sa mga kwento ni Tito. Maraming salamat!